Samantala, kampanya ng lokal na pamahalaan laban sa iligal na droga naging matagumpay sa Surigao del Sur. Ang detalye mula kay Eddie Arellano ng P T V Davao.
Malaking tagumpay ang unang taon na kampanya ng Provincial Anti-Drug Abuse Council ng lalawigan ng Surigao del Sur pagkahuli ng mga illegal drug traffickers, kasama na dito ang isang sangguniang bayan member ng Barobo at pagkumpiska ng humigit labing limang kilong shabu at mga marijuana na nagkakahalaga ng milyon-milyon.
We will still implement katong ato ten-point agenda sa J S Kontra Droga. Uh, first is create awareness, then uh, support the P N P, uh, support the P D E A, and uh, involve the, all the citizenry up to the barangay level.
Ayon naman sa kapulisan, magmula nang mailunsad ang PADAC at G S kontra Droga sa lalawigan noong Setyembre tres, two thousand eleven, malaki ang pagbaba ng mga kasong may kaugnay sa droga.
Uh, dahil sa marami tayong uh, ginagawa sa kapulisan at sa mga different organizations sa Surigao del Sur, medyo nakikita natin na nag-reduce man ang uh, ato dependence dito sa dependence ng uh, drugs, illegal drugs dito sa Surigao del Sur.
Malaki naman ang tiwala ng Provincial Board ng Surigao del Sur na ang kanilang pagtatag ng PADAC ay magtatagumpay na mapigilan ang pagpasok ng ilegal na droga sa kanilang lugar. Nananawagan naman ang P D E A thirteen sa mga mamamayan ng Region thirteen, lalong-lalo na sa mga taga Surigao del Sur na makialam at tumulong sa kampanya laban sa ilegal na droga. Ang bayanihan kontra ilegal na droga kailangan upang lalo silang magtagumpay sa kampanya. Para sa Telebisyon ng Bayan, Eddie Arellano.